Yo, what is up guys? Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Ayan, muli ay uh, kumusta po kayo? Ayan, so muli po palang inyong lingkod RUEL'S T V. Ayan, at uh, ngayong araw po ay uh, update lang po tayo, no? Dito sa aking uh, mga pananim na or uh, itinanim na pakwan. Ayan. So ayan na po sila. Ito medyo payat to eh. Ah, kalalagay ko lang din kanina ng uh, abono o fertilizer. Yung nilagay ko po rito ay uh, fourteen fourteen, fourteen or triple fourteen. Ayan. So ito mapapansin nyo, maliit pa lang po yan. Bali kalalagay ko lang, kalalagay ko lang po niya nung nakaraang araw. Ayan o, ito medyo mataba to. Bali nasa uh, twenty-three days na po ito mula po nung aking uh, inilagay po doon sa aking uh, punlaan ba tawag doon. O mula nung itinanim ko yung buto niya. So na twenty-three days hanggang ngayon. So ito na po sila. Yan, so meron pa po dyan. At uh, dito rin pala, bali tinanim na rin po namin yung mga kamatis. Ayan, so maliliit pa nga lang. Hindi pa ako nakapaglagay dito ng uh, abono dahil halos mga pang limang araw pa lang po mula nung inilipat ko siya dito, so maliliit pa. At uh, ito palang pakwan ko, so mula po nung inilipat ko po sila dito, uh, nakatatlong lagay na po ako ng abono. Every uh, six days naglalagay po ako ng abono. Ayan, yung muli po yung nilalagay ko po rito ay uh, triple fourteen. At uh, doon pala sa baba ng bahay, doon banda, uh, nagtanim din pala ako doon ng mga kalabasa. Ayun o. Oh.
Ay, grabing init dito sa amin ngayon. Ganitong oras po kasi ay uh, brown out po rito sa amin guys. Kaya yun, mainit. So yan po yung ating uh, update dito po sa aking uh, itinanim na pakwan. Baka bukas ng umaga kukuha ko rito ng yung mga mangga na laglag na mabubulok na at uh, ilalagay ko po rito sa aking uh, mga tanim na pakwan. Uh, ngayon pala may kukunin pala ako rito na saging. So meron ng uh, hinog sa taas yung ibang bunga niya, kaya kukunin ko na. Sayang to, naputol. Meron sanang bunga oh, kaso ito luyat pa kung tawagin dito sa amin. Ayun. So ito na yung saging na uh, kukunin ko. Ayan, mukhang madilim. Ayan, meron na po siyang uh, hinog sa banda taas. Ayan, pasensya na at uh, parang medyo madilim. Ayun po yung hinog niya oh. Ayan. Ayan guys, so kukunin ko na po muna itong uh, bunga ng saging. Bali hindi ko na rin po pala maipapakita sa inyo, no, yung pagkuha ko niyan dahil uh, wala pa akong dalang tripod. Alright. Ayan guys, so nakuha ko na. Ito yung hinog niya oh. Ah, sayang lang din kasi kapag ka hindi ito kinuha dahil minsan ah, kinakain po ito ng mga manok. Yan, nabali dahil sa napalakas yung ah, pagputol ko sa puno, kaya yun, literal na putol talaga, kaya yan bumagsak na, na tanggal tong isang sapad kung tawagin sa amin.
Ayan guys, so punta muna tayo rito sa mga itinanim kong kalabasa. Ayan, dito ko na lang po inilagay. Ayan o. Ah, walong puno po ito. Kaso nga lang yung dalawa rito ay uh, namatay. Ayan, yung itinanim ko rito namatay. Pati yung doon sa unahan. So, bali anim na lang to. At dito, katatanim ko lang din ito. Nung uh, siguro pang apat na araw pa lang to. Ayan. Ayan yung mga butas na yan. Para in case na wala tayong pambili ng ulam, eh, meron tayong makukuha rito. Masarap tong kalabasa gataan. Tapos sahugan ng uh, kahit tuyo, uh, dilis, no? Okay na yun, goods na yun. So sa ngayon, bali yan pa lang po yung pananim ko rito dahil uh, wala naman akong ibang buto na pwede nang itanim. Uh, meron naman sana sa online, uh, Shopee. Uh, nakaka-order naman ata doon ng mga buto ng mga gulay na pwedeng itanim. Kaso nga lang hindi pa po ako naka, nakakapag-order. At dito kung mapapansin nyo, ayan. Uh, tinanggalan na po namin to ng uh, mga damo rito at uh, magtatanim, magtatanim rin po kami rito ng iba pang uh, gulay. Dito yata sa part na ito is mga tanglad. Ayan ito. Mga tanglad po yung itatanim dito sa part na ito. At dito naman sa taas, baka yun po yung uh, sili.
Dito, nagtanim na rin kami dito ng uh, kamote, ano. Ito po ay uh, galing po ito sa mga palengke. Kapag bumibili po ako ng uh, isda, yung uh, binibili ko pong talbos ng kamote, ay uh, itinat itinatanim po namin itong mga tangkay. Ang hirap po kasi ngayon dito ng talbos ng kamote sa amin. Unlike nung mga nakaraan pa na talagang uh, marami pong talbos ng kamote rito. Pero ngayon wala na. So hanggang dito na lang po guys itong ating uh, video ngayong araw o ngayong hapon. Sana po ay uh, i-subscribe nyo po itong aking channel at i-click nyo na rin po yung kanyang katabing notification bell para lagi po kayong updated every time na meron tayong mga bagong upload. Ayan, maraming maraming salamat po at uh, muli ay magkita-kita na lang po tayo sa ating susunod pang upload. See ya!